Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Online shopping bilay. Yung order niya, okay pa naman. Ito dumating. Ay, nako.
Hello?
Hello, Ninang. Kamusta po?
The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try again after ten years.
Aba, tagal naman. After ten years talaga. <laughs> Matanda na si Ninang.
Yun, makakatulog din na maaga. Cellphone muna saglit. <laughs> Lakas ng amats.
<laughs> Alas tres na.
Oh!
Ah, di na natiis yung ubo. Delikado na yan.
Wow, ang taas ko na. Ganon. Makikita mo sa imagine mo, success ka eh. Bigla kang sumakses eh. Pero step by the step pala.
Oo.
Bago ka sumakses. Pero yung na-imagine mo, biglang kang sumakses.
Ah.
Buti na lang maganda si ate. <laughs> Saan napunta yan? Kilay.
Where's the eye?
Naiiwan yung mata.
They seem to get it, but I think I...
Yours always starts so high, I swear. Oh, my God, Dan.
Oh, shit. I, I didn't mean to do it.
I was doing the mustache thing. <laughs>
But it worked.
I just sneezed. Uh,
Hindi niya may position na matama.
What?
Ah. Face puzzle pa lang tawag dyan. Ito, medyo okay. Ganun pa rin.
Dude, I'm so good at this. No, no. Okay, let's try this again. Oh, shoot. I blinked.
Nabaliktad na.
I blinked too quick. Oh, my God.
Naiwan yung mata niya.
What? Ah!
Today I'm gonna show you my talent.
Yes, class of twenty twenty. Wait, what?
Bah, Pambihirang talent yan.
Wow.
Hindi pa tayo nagdadasal.
Magdasal muna. Huwag galing magdasal bago kumain. <laughs> Ayan tuloy.
Hindi pa kasi nagdadasal.
Gutom na kasi.
Take it or double it and give it to the next person.
Double it and give it to the next person.
Oh. Talaga.
Hi.
Siya pa rin pala.
Apato, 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 apato.
Na.
Hindi totoo yan.
Apato, apato.
Apato pa more.
Apato, apato, apato. Uh, uh.
Naloko na. Yung apat-apat eh. Naging apato na. <laughs> Naglalaro ka ng billiard pero in love ka. Bah, queen and hand lang ah. Talaga? Galing naman. Mintis eh ah. Kakaiba talaga ang nagagawa ng pag-ibig. <laughs>
Bola lang yan.
Hindi na nga tinignan eh. Pumasok pa rin.
May tanong na naman ako sa'yo. Okay. Bakit mahalaga na matulog ng maaga ang isang tao?
Para maging west at beautiful ladies pag sa umaga.
Wow, kailangan niya na talaga matulog. Ay, nasa huli talaga ang pagsisisi.
Mangit goosebump.
Huh? Puro ka na lang kalokohan.
Sige na, goosebump muna.
Tumigil ka, kunin mo itong bata. Oh, dali na, oh. Ano ba yung pinagbibidyo-video mo dyan?
Shelo, goosebump.
<laughs> Pera pala. Eh? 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 Nasa huli nga pagsisisi. <laughs> Humingi din. Wala na. Yung may dayo sa court. <laughs> Sino ba kasi nagpauso niya?
Jane.
Ay, nako.
Huwag ka na magpariband ng buhok. May regalo ko sa iyo. Ano?
Ba.
Ginagaya mo lang sa Facebook, sponge ang laman.
Ah, sponge ah. Pinag-ipunan ko yan, ha?
Ah, legit. iPhone nga.
Aba, ano pa?
Akin talaga rin.
<laughs> Abay, kayo na pa yan. <laughs>
Talaga.
Uy, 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 nanaginip ka.
Yan lang. Panaginip lang pala.
Bakit? Nanaginip ka.
Ay, hindi na lang sana ginising. <laughs> Malupiton. May malupidog din ba? Ayos ah. Nako, pati ba naman naiwan? Pati ba naman yun naiwan pa?
Uppercut.
Hmm. Bagong gupit yan ah. Uppercut. Uppercut ka talaga dyan.
Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Grabe yung focus niya.
Eh, le monde part en couille.
Ay, pero ganun pa rin.
Sobrang bilis ng kamay ni Idol. Tingnan natin. Oh, ayan oh. Bilis, di ba?
Bilis nga.
Uy, tinakpan niya kulay blue.
Hmm. Nasa kulay blue.
Pinakita pa niya. Tingnan natin. Sige nga. Oh. Nalilito ako kahit ako talagang magtataya ako sa blue. Ayan. Sino kaya? Mananalo kaya tayo dyan? Sige nga, tingnan natin. Okay. Uy, wala sa blue. Tingnan mo, nasa pula.
Huh?
Ayun, oh. Paano niya nilagay doon?
Ano <laughs> nangyari yan?
Totoo yan.
Daya naman.
Tawa ko chinta.
Ano yan? Ay.
Ginagawa mo.
Tinitikman niya lang daw kung okay na yung timpla. Bah, daming crocs ah. Bah, yaman naman. Bah, naka-crocs lahat. Nako, pare-pareho pa talaga. Nako.
Bisha, Bisha dato pa.
Hmm, may kakaiba. <laughs>